Ayan, magandang araw po sa lahat. Ito lang po IPAMALAS TV. Andito lang po tayo sa isang prutas na pambihira po, ano, na sa ngayon nga ay halos hindi na alam ng mga bata ang prutas na to. Ito po ay kung tawagin ay sa amin ay Malig-ang. Ayan, ito ay napakasarap nito, ano guys, dahil noong araw nga ay ito ang hanap-hanap natin na gantong klaseng prutas dahil panahon ngayon, panahon ng tagbo nga ngayon, ano, May. Ayan, kaya ito ngayon upang ipakita natin sa inyo at lalo sa mga bata, ano, dahil hindi na nga nila alam kung anong prutas to, na ito ay isang prutas na masarap at talagang season na lang kung magbunga, ano. Ayan. Kaya samahan nyo ako guys kung paano ang pagkuha nito at kung paano ito nga kainin, ano. Yan mga bata, tingnan natin kung anong prutas ang ating kukunin. Ayan, samahan nyo ako. Ayun guys, ito yung puno nga nating ang pagkukunan ng prutas. Ito ay yung talagang napakaraming bunga sa taas. Di bali, ang gagawin nga natin, ito ay kakawitin lang natin, ano, yung bunga dahil hirap na rin tayong umakyat. Ayan. Focus natin kung anong nasa taas na, ano. Ayan. And mga itim na yan, ang mga bilog, yan ang kukunin natin dahil yan mga hinog na. Dahil may itim na sila. Yung iba nga ay nagsisilaglagan na. Yan, kinakain lang ng ibon dahil nandito nga tayo sa Nyogan, ano, medyo malayo pa to sa syudad. Kaya ito nga, pambihira lang natin makita to sa bayan, yung gantong klaseng prutas na Malig-ang. Ayan, kung tawagin. Ayan, nung araw kasi guys, ito ay talagang inaakyat natin to kahit mataas para makakain lang tayo ng gantong klaseng prutas. Ayan, ito nga medyo mababa. Yan guys yung Malig-ang, ano, na tinatawag. Yan, kapag ganyang itim na, yan ay hinog na. Ayan. Kapag yan medyo red pa, yan ay medyo hindi pa hinog, maasim pa yan, ano. Ito ay di bali aalugin natin to sa asin. Pag kinain natin to, pwede naman sa asukal kung gusto natin na medyo matamis. Yan. Yan, umpisa na natin pag-ani. Ayan ang guys, di bali kakawitin natin. Ayan na, <laughs> nahulugan na. Ayan, di bali pupulutin na lang natin to, ano, maya maya. Maraming bunga guys. Bali.
Dami. Bali na. Nabali. Ayun, sanga. Yan, lapitan mo. Yan, lalaki oh. Bali, himayin na natin. Para mamaya, pag kinain na natin, pili natin yung hinog saka yung hilaw. Ano? Ang daming bunga.
You know.
Ay, sa tubig mga patak. Yan, pupulutin na natin mamaya sa lupa, ano? Isa-isahin natin. Yun. Ayan o guys, ito ngayon na ani natin. Di bali, yung maubos lang natin yung inani natin, ano? Di bali, may dala nga tayong garapon. At dito natin na aalugin yung maligang natin kakainin, ano? Ayan. Guys, oh, mga hinog na. Mga itim na itim na kapag hinog. Ayan, napakasarap nito, ano guys. Talagang pambihira lang itong ganitong klaseng prutas.
Dami.
Huwag natin punuin at mahirap itong alugin. Bali, hugasan pa natin to dito, ano guys. Ayan, samahan niyo ako dito sa bubon. Malapit lang naman dito ang tubig. Oh, yan na. <laughs> Yan, bali, hugasan muna natin bago natin aalugin, ano.
Lagay mo dyan sa timba.
Lagyan natin asin. Yan, di ba may baon tayong asin. <laughs> Lang, baka umalat naman. Asin. Napakasarap nito. Yan, nung araw guys ay sawa-sawa kami nito. Kaya lang sa ngayon ay pambihira na to, ano. Makikita mo lang to sa mga ganito, nyugan, sa mga, yung mga bahay na may mga tanim nito. Yan, di bale pumupula na siya. <laughs> Durog na.
Mantsa yan sa damit.
Ayan guys, oh. Tikman na natin. Tamis. Ay, matamis guys pag kombinasyon ng asin. Ang maasim ito guys kapag yung medyo hilaw pa. Pero pag ganitong itim na itim na siya, ibig sabihin talagang hinog na hinog na siya, hindi gaano siyang maasim. Ayan o guys. <clears throat> Ayan, hanggang dito lang po ang ating video. Maraming salamat po sa inyong panonood. Ayan. Bye-bye!